No, yung mukha natin, no, parang tiklo Hmm, eh. patay. Hmm, gagawin mo dyan. Patay. Hmm. Continue the Um, puyugo. Lah, sinasok. Patay. Patay. Hmm. Ang gagawin niya All Alright, mga lods. Mayong gabi eh. Mayong adlaw, mga gar. Hindi na gumagana yung kamera natin, ah. Okay, stack up na lang, oh. Para tayong tanga dyan, eh. Mid-bill junction, unahin nyo. Okay. Oh, talaga. Paano mo nasabi? Alright. Ilan taon na rin kamao na Kamao pa ba taon yung magsas? Okay. Dugay na taon wala kasas ba? Dugay na taon wala kasas. Plug. Puro tayo umiya. Nakuha yung miya sa kabila. Kuha yung miya mga ludo. Pastila ni yung... Kuha yung miya. Okay ra na, nakuha ang miya. Lantaw na to ni pa ni magsas. Tagal-tagal na tayo di nagsas eh. Ay patay. Sayang oh. Ano ginagawa natin? A double kill. Ano pumasok ah? Patay yung ano, alpha. Alpha kalparo. Nako naka-ulti. Ay, hindi na. Sayang yun ah. Na, kinuuyog kayo dyan lahat. Nandun kayo lahat. Dami nyan. Relax lang mga choy. Huwag kayong... Huwag tayo Sakitan ng ano ah. Ha. Wala. Hmm. Hindi niyan. Pangit ng ano natin oh. No. Yung mukha natin oh. No. Parang tiklo eh. Hmm, patay. Hmm, gagawin mo dyan. Patay. Hmm. Hmm, patay. Tiklo, anak, tiklo. Nako, nag-tortol. Nako, nakuha. Ay, buti na lang nasa atin. Ay, pastilan. Na natapon natin yung first. Sayang, oh. Walang ulti, Lord. Continue the beat. Hmm, oh. Lo, pinasok. Patay. Migagil na tayo, Lodi. Biscuit mo. Nakatakbo si ano, Johnson Ay, ah, hindi, patay, pa lang, Johnson. <laughs> na, patay pala. si Johnson. na patay Napatay pala si Johnson doon. Kala ko hindi. Kagahugas ka raw Patay, kinuyog ah, patay ka diya Anong kala mo sa akin? Kapo ng pinanganak? Sayang? Sayang Lodi? Sayang Lodi? um mm, patay mm, oh. Tara. Otak mo ka oh. <laughs> Bumalik. <laughs> Bumalik siya doon. Asabi, patay tayo. May, ka, may ka Tara, tayo. Sana, ubus na yung ano, Tiklo na yung gold lane ni Mia. Gold ni Mia. Tiklo na. Nako, pumunta dyan. Ba tay Ungaru mm. ngan oh, Ungaru ngan Do Nice, nice, nice <laughs> to na lưu đi Porta des jo, porta porta des med jogar. Tikloon oh, yeah. natin 'to. Nako lumiko dito. Hello, do, dogon cuy. Wang wang. Sayang. Walang bunga yan oh. Hmm. Patak ka rin kuwan kuwan ni si um, Beatrix oh. Patay ka niya Beatrix. Hmm. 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 Dagan. Gukura dong. Wana. Di mo dugo ko dong oy. Tagahugas ka raw Nang pinggan sa may ermita Ah. Disgrasya ang balaw, patay yung bitrix. Disgrasya ang bitrix. Malakas mag-joy. Joy to the world is sing gift. Malakas mag mga idol. May, may galaw, may galaw. May galaw yung joy natin, idol. may galaw si Joy Joy si Joy Joy disgrasya ang balaw nako naglag nako patay si Mia sumakay nakadisada na triple kill minyak mo yan Joy Joy katakbo

Taga hugas bitlog nito yung Mia. Pag pumasok yung Mia. Sayang. Saan pumunta yung ano natin? Patay. Sayang ah. Hmm, patay. Wow, yung Mia di nakabil. Di nakabil yung Mia mga lodi. Eh. Ay, nag nagload na si Joy Joy oh. Si Joy Joy. Si Joy Joy. All right. Bangga. Sayang wala. Bumalik. Sayang. Asa yung nawala. Wala. Kuyog ka ngayon. Nawala. Try. Wala. Matay ka. Hindi <laughs> nakauwi. Hindi nakauwi. Dito. Na Di na, dito si ano. Alpa. Alpa kalparo. Alpa, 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 Patay. Patay. Hindi <laughs> nakauwi eh wala na Lana wala Lana wala ginuyog <laughs> Victor Lodi Victor Lodi Okay kayo Manuha oi dagoh gas karau